Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kamaisog!
Oo.
Nandito po ako sa inyong harapan, nagpapakilala bilang ordinaryong tao na ginipit sa panahon na ang Pilipinas ay wala nang makapitan. November November twenty-one,
twenty twenty-four.
may pitong lalaki na hindi naka-uniform at nagpapakilalang pulis ang humuli sa akin sa loob ng City Hall ng Makati. At nagpapakita sila ng papel na isang red notice. Ako daw ay wanted ng Interpol. Sinabi ko sa kanila, mga sir, pasensya na tayo. Baka hindi po kayo nakapag-aral ng batas na ito. Wala pong karapatan ng Interpol sa akin.
Siya po yung nagkaso kay ah, Torre.
Ngayon, kung gusto niyo po akong dalhin, dalhin niyo po muna ako sa sixteenth floor. Nandun po yung office, uh, public, pro, uh, ang P A O. Pagdating ko po doon sa uh, opisina ng, ng, ng prosecutor, ang sinasabi nitong pito, hindi po pwede. O sige, dalhin niyo po ako sa fifteenth floor. Nandun naman po yung R T C. So that is Regional Trial Courts. Hindi lang isang korte, maraming korte. Hindi nila ako binigyan ng pagkakataon. Ako daw po ay nahanap na ni General Torre at ni Lacanilao. At gusto po nila akong dalhin doon diretso. From the elevator, dinala ako sa Crame. Sabi nila sa akin, ma'am, itabi mo na yung cellphone, yung mga gamit mo. Sinabihan ko sila, sir, ba't ganito? Hindi, wala po akong kasalanan. Hindi ako pupunta dun sa Dubai. Bakit ako may kasalanan na ganito? Bakit niyo ako dinadala? Dahil dito sa isang photocopy, isang Xerox ng Interpol Red Notice. At yung Interpol Red Notice na yan, ay may, kung titignan nyo, ako daw po ay may niloko sa Dubai na, na isang Arabo at hiningan ko ng pera pambili ng condominium. Very impossible. Dahil ako po ay hindi pumunta ng Dubai at hindi nang hingi ng pambili ng, ng condominium. At pagdating ko po sa, sa harapan ni General Torre, nagpapalakpakan itong magagaling nating mga puti, pulis. Kasama na po isang Colonel Red at isang Colonel uh, Rosales at si Major Visco at uh, anim sa kanyang mga tao. Bigyan daw po na magandang posisyon, bigyan, dahil nahuli na daw ako. Sabi ko, wala naman po akong kasalanan dito sa Pilipinas, wala akong warrant of arrest. Bakit ganito? Ikulong daw po ako.
Pinabayaan ko silang gawin ng lahat. Dinala nila ako sa opisina ni General Torre at doon ako ay anim na araw na kinulong. Tumawag ako kay Persida, kay Attorney Persida Acosta. Humingi ako ng tulong. Sabi ko, Attorney, ako po ay naka-illegal detain dito.
Ay, Nanay Tita Zenaida del Rosario sa
At sinasabi nila, ako daw po ay kailangang maghintay ng eroplano. Either papunta ng Dubai or papunta ng I C C. Lalo na nagkaloko-loko ang mga impacto. Dahil unang-una, wala po akong kasalanan sa I C C. At hindi ako pupunta ng Dubai. I have no chance. Wala akong pwedeng gawin. Tumahimik ako. Dumating ang dalawang abogado ni Persida Acosta at sinabihan si General Torre, ilalabas niyo si Miss Rochelle o pa-filean ko kayo ng illegal detention or arbitrary detention. At pagkatapos nun, hindi na nila alam gagawin ni General Torre. Pinatawag na naman niya ako dun sa kanyang lamesa. Kami daw ay mag-agahan. At sa pag-aagahan daw na yon, sabi niya, tutulungan niya ako para ma-filean daw kung sino yung nagrereklamo sa akin. Gumawa sila ng papel na ako ay sumusuko, hindi daw po ako hinuli. Sumuko daw po ako sa kanila at humihingi ng tulong. Di ba? Anong kalokohan yan? Hindi ganun ang nangyari. Ganyan kayo gagaling gumawa ng kwento. Ano to? Ako nga na ganito, babae, binitbit nyo ng ganun lang. Kailan ako nag-alsa ng galit? Nung nakikita ko lalo na si Tatay Digong ay binibit-bit nila nang hirap na hirap na magta, maglakad yung matanda. Ako nga, nakaya ko pa sanang tumayo ng, matita, ng matinag. Ginanon nila, babae. Si Tatay Digong matanda. Ibig sabihin, guys, pati kayo, kaya nilang gawin araw-araw. Gagawa nila kayo ng mali. Gagawan kayo ng kalokohan na kwentong, kwentong kutsero na mga, na mga fake na kaso. At bibit-bitin kayo. At dadalhin kayo doon sa Hague. <laughs> Di ba nakaka-alarma na itong sitwasyon natin? Wala akong magawa kundi paglaban ang nararamdaman ko bilang Pilipino. Kasi puta na ang gobyerno ito!
Putang ina ng gobyerno, ito yung ginawa niyo sa amin. Kami na mamamayang mahirap, ultimo, kami dapat pagtanggol niyo mga pulis. Kayo ang gumawa ng ganito sa amin. Araw-araw, mga kababayan, ako ay nagtatakot sa kalagayan ng pamilya ko. Binabalik-balikan nila kami sa bahay ko.
Walang, ano, walang, uh, walang
At sinasabi sa amin, tanggapin niyo na kung ano inaalok namin.
walang Pero yung iba wala eh.
Ano bukas? Sa makalawa, ito na lang tayo. Bongbong, ano ba to? Hindi ito presidente binoto ko! Hiyang-hiya ako! Araw-araw tayong ganito, natatakot sa mga sa mga taong yan, imbis na kayo magtanggol sa amin. Natatakot kami magsalita rito. Kung iniisip ko maya't maya habang tumatakbo ko dyan, habang nagmamaneho ko, may papatay na lang sa akin. Sino kalaban ko? Si General Torre na walang katakot-takot. Siyang batas? Hindi niya iniisip may konstitusyon tayo. Bakit siya nasusunod dito? Bakit ba siya nasusunod? Hindi ito, hindi ito ang gusto namin. Ang ginusto ng Pilipino, ng nakararaming Pilipino, ang progresibong Pilipinas. Kinawawa niyo ng mga O F W, kinawawa, wala. Hindi na rin usapin dito ang si, si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte ay simbolo lang natin. Ano pa mangyari kung araw-araw ganitong ginagawa sa atin? Hindi ko alam kung hanggang saan ako paglalaban. Hindi ko alam. Pero ang ginagawa ko na lang, pilipilit ko magsalita, ipinapaalam ko sa bawat isa sa inyo na ako ginanito, pati kayo araw-araw po pwede. Hindi ako nagdadrama dito, hindi ko kailangan yan. Wala akong pera, wala akong tinatago. Kahit ngayon, patayin niyo ako. Ano pa mawawala sa isang katulad ko? Binusabos niyo na ako eh. Nilagay nila ako sa kwarto nila. At bawat darating, itinuturo ako, dadalhin ako sa Hague. Na naghihintay na ako ng eroplano para dalhin doon. Natutulog ako sa opisina ni General Torre na ang nakasahig lang sa akin ay karton. Anim na araw, anim na gabi yun. Pero sila, yung mga nandyan sa C I D G, yung kakapal ng mukha. Kung tumingin sa'yo, kala mo ikaw ang may utang na loob sa kanila.
Hindi ko na alam saan ako pupunta. Hindi ako nanghihingi ng pera kahit kanino.
Siya po si Rachel Calle.
Ang hinihingi ko sa inyo ay ipaglaban niyo ang pagka-Pilipino ninyo. Wala na tayong pag-asa. Ayoko mawala ng pag-asa ang mga anak ko. Ayoko mawalan kayo ng pag-asa. Lumaban tayo. Ipaglaban natin ang kasarinlan natin na pinaglaban na ng mga Pilipino noon.
Kung hindi po ako nagkakamali, siya po yung uh, kinasuhan niya po si Torre ngayon ng illegal detention. Nabalita po kanina yan eh.
Nakakaiyak at sakit. Pero hanggang kailan tayo gaganituhin ng gobyernong binoto natin? At ang namamayani ngayon yung mga tao na kinaayawan natin noon. Ang mga oligarkiya na patuloy dyan na minamanipula ang ating gobyernong bangag. Alam niyo mga kababayan, masakit. Pero wala na tayong magagawa. Kailangan na natin magsalita, magsalita, magsalita. At sa dati, pagdating ng eleksyon na to, pilitin ninyo, ipasok ang Duterte natin. Ito na lang pag-asa para makaabot si Sara. Ilaban natin ang Duterte. Tawan niyo ng awa.
Duterte! Duterte!
Hindi ko na alam po. Hanggang saan ako makikita niyo tumatayo. Lahat ng T V News noon, gusto kong kausapin. Pumunta ako sa mga, sa mga station, eto ko.
Hi bro, ah, Bro Jesus Valdepina, shout out.
Pero walang umiintindi sa akin noon, maliban sa mga vlogger. Salamat sa inyo, lalo na kay Kayo. Humingi ako ng pasalamat dahil binigyan nila ako ng pagkakataon na magsalita. At ngayon, eto ko, humingi sa inyo ng dasal na lang. Hindi ko naman ano yung pera eh. Hindi ako mayaman. Wala ako. Pero susurvive natin to. Magtutulungan tayo. May ahon ng Pilipinas. Ibalik natin sa tamang posisyon ang bansa natin. Hindi tayo pwede panghawakan ng China. Mas lalong hindi tayo pwede panghawakan ng mga Europa na pupunta na lang dito at magbabantay sa ating eleksyon. Huwag tayo pumayag. Hindi tayo papayag. Tumayo tayo sa ating soberanya. Huwag tayo pumayag. Maging matigas tayo sa panindigan natin na tayo may sariling kasarinlan. Katulad ni Bonifacio na nakatayo dyan.
Mga kababayan, ang pag-asa na lang natin ay ang darating na eleksyon. At ang sampung yan, araw nawa, bigyan pa tayo ng Maykapal, na i-bless sila, at ang puso nila ay panghawakan na panindigan ng katotohanan sa ating bansa. Wala nang pag-asa pag hindi pa tayo gumalaw. Sabihin natin sa ating mga pamilya, iboto ninyo straight Duterte. Hindi ko na, hindi ko alam, hindi ako nag-practice, hindi ako nag-ano na pupunta ako sa harapan ninyo. Pero makikita ninyo, nandun na tayo, in-entertain na tayo ng, ng media. Salamat sa mga social media, influencer, kay Ma'am Yumi, kay Sir Kayo, binigyan niyo ako ng time. At binigyan na tayo ng panahon ng Philippine Star. Nandun tayo sa Philippine Star. Ipakulong natin. Ipakulong natin yan, si Torre. Ipakulong natin yan si General Torre.
Nice! Woo!
Dapat lang!
Hindi lang kulong!
Di ba hindi siyang batas?
Hindi!